Lola ko, tanungin natin. Tanungin natin siya guys. Ah, nag, ah, ano siya, araw-araw siyang nagsusudsud or nagdadamo siya araw-araw dahil ano, para ma-exercise daw yung mga daliri niya. Para ma binat-binat daw yung mga kamay niya guys. So ayan, tanungin natin siya guys. La! Pila na gani imong edad, La?
Ha?
Makasabot kag Tagalog? Ilang taon ka na?
Ambot lang. Na,
Tagalog, Tagalog, sagot mo la, Tagalog. Ilang taon, ilang taon ka na, Lola?
aywan ko lang.
Ewan ko lang. Hindi. Ilang taon ka na? eighty-nine?
Oh.
Kailan ka pinanganak?
Aywan ko.
Hindi mo natandaan?
Na na.
Hindi ka napapagod sa ginagawa mo, Lola?
Di po, mamo. Hindi man ako nakapa, napagod.
Ha?
Hindi ako napagod.
Hindi ka napagod?
Gusto ko lang magsige lang kuan ba.
Bakit mo ginagawa yan araw-araw?
Para malimpyo ang kuan.
Exercise.
Tagalogin mo.
Para malimpyo itong para
Para malimpyo itong tugkaran. <laughs> Dadalhin ka namin sa Manila, La. Gusto mo?
di ako di ko alam ang magtagalog.
Mas maganda man doon sa Manila para matuto ka magtagalog.
Ba na Arlene?
Hindi lang.
Ayaw mo doon?
Di ka na Arlene sa kuha kay gukod man kag kambing.
Ayaw ako, buti pa dito sa atin.
Bakit?
Ay, kuan na, masaya man ako dito rin sa atin.
Gusto mo lang dito?
Hmm.
Bakit pala sa Manila? Di ba nakapunta ka na sa Manila?
Oo.
Tapos anong ano mo doon? Anong pakiramdam mo doon?
Maganda man doon pero hindi ako hindi ko makuan.
Hindi mo gusto doon, mainit no? Mainit tapos ma, kuan, parang nahihilo ka kasi maraming sasakyan.
Oo.
Dito, anong pakiramdam mo dito?
Buti dito kay maskin gani kuan may motor na magbiyahe kung gabi galit gani.
La, pag pagbalik ko dito, anong gusto mo bilhin ko sa'yo?
<laughs>
Ano gusto mo bilhin ko sa'yo?
Papay. Gatas lang.
Gatas lang daw magtikab.
Gatas lang daw.
Gusto mo gatas?
Mm.
Bilang kita gatas?
May pa tong kambing ni mingnan na.
Ano pa?
Wala na.
Si ilan ba lahat anak mo, La?
Kuan.
Ilan lahat anak mo?
Aywan ko ilan yun sila.
Sino panganay? Sino panganay anak mo?
Yun yun.
Si Diponta Inday.
Yan. Sino pa?
Ang Dodong.
Si Dodong. Sino pa?
Si Gloria.
Sino pa?
Si Ilot.
Sino pa?
Si
Wala pa.
Gaga.
Sino pa?
Si Pasing.
Sino pa?
Si
Niyog ka?
Si Tomboy.
Sino pa?
Wala, nakalimot na ko.
Meron pa, meron pa.
Nakalimot ko sa bunso. Aring.
Sino pa?
Ha?
Sino pa?
Hindi ko na alam.
Ba- may nakalimutan ka na anak mo la. Meron pa nakalimutan.
Mayroon gani pero hindi nakalimot na ako sa pangalan niya.
Si Iking.
Ay, si Hini.
Si Iking, si Hini, si Carmelita.
Oo.
Sino bunso mo na anak? Sino bunso mo anak la?
Si Yuli.
Ah, sino yung panganay na apo mo?
Si Isay.
Saan si Isay?
Aywan ko kung saan na si Isay.
<laughs> Tapos na hindi niya alam kausap niya. <laughs> Saan si Isay?
Aywan ko saan na siya. Hindi ko na alam kung saan siya.
Hindi mo alam? Sino ako? Sino ako?
<laughs>
Sino ako la?
Ano ganing pangalan mo?
<laughs> Tapos na
Le,
oh, saan si Isay?
sa Kalamansi daw.
Sino kausap mo?
<laughs>
Sino ako?
Hindi ko, hindi na, hindi ko na makaklaro.
<laughs> Lola. <laughs> Hindi. Anong pagbalik ko dito la, ano gusto mo bilhin ko?
Gatas lang.
Gatas, ano pa? Tinapay, gusto mo tinapay?
Oo.
Anong klaseng tinapay gusto mo?
Maskin ano lang.
Yung malambot lang, no? Yung kaya sa ngipin, yung nakakagat mo kasi pag matanda na tayo, wala na tayo masyadong ngipin, no?
Oo.
Ano pa gusto mo?
Wala na.
Sige, pagbalik ko dito, bilhan kita la, ha?
Oo.
Ano, mag-harvest pa ako ng kapila, ha? Tapos bilang kita tinapay, bilang kita gatas. So, ano pa gusto mo?
Sa, anong harvestin mo?
Ha?
Anong harvestin mo?
Kape. Mag-harvest ako ng kape sa bundok.
Ay,
Sino nagbabantay sa'yo?
di, si uncle mo Ilot.
Pag wala si Antigaga.
Oh.
Saan pala pumupunta si Antigaga lagi?
Kung wala, basta firmamente man si Uncle Ilot ni mo magbantay sa ako ah.
Pag, pag wala, pag, pero pag nandito si Antigaga, siya magbabantay sa'yo.
Oo.
Pero pag wala si Antigaga, saan pala siya pumupunta?
Aywan ko lang, hindi ko alam.
Bakit siya, bakit binabantayan ka niya tapos iniiwanan ka niya? Saan pala siya pumupunta?
Ano gani yung pangalan na puntahan niya? Ay, Sanyag.
Sa Sanyag. Ano ginagawa niya sa Sanyag?
O sa aywan ko lang anong kuan niya doon.
Nag, nagpatabas, nagpa-harvest din siya ng kape.
Ah, mag-harvest siya ng kape.
Mm-mm. Harvest din siya ng kape. Kasi ano, para may padala siya doon sa estudyante niya.
Wala na.
Okay, sama ka doon sa Kalamansig.
Lang na. Ha?
Sasama ka doon sa Kalamansig pag uwi ko.
Hindi. Dito lang ako.
Bakit pala doon? Ayaw mo doon?
Dito lang ako magkuan.
Dito lang gusto mo.
Oh, dito lang ang gusto ko kay makasuroy-suroy ko.
Ah, sige, pag, oo, pag dito ka kasi presko ang hangin. Tapos ma- nakakagalaw-galaw ka. Pag doon kasi sa Kalamansig, puro sasakyan doon, madaming sasakyan doon, no.
Uh, oo. Magpunta gani ako diyan sa karsada. Sabi ni Uncle mo Ilot, hindi ka magkuan, magpadaplin ka lang ha.
Oo, kasi masagasaan ka man ng sasakyan, maraming Hilux dumadaan diyan.
Ah, uh, asus.
Maraming sasakyan diyan na ano dumadaan. So pag ano, dito ka lang magsilong sa mga puno ng kahoy kasi mahangin naman, no.
Ah, wala na. Oo.
So ganyan ginagawa mo, lagi ka lang nagdadamo. Nag
Kung mag-upo lang ako, wala.
Oo, parang lalo kang nadi-disable, no, pag ano.
Buti pa magkuan ako. Oo.
So guys, siya yung lola ko, nagdadamo, ah, nakakalakad pa naman.
Oo.
Ah, tsaka wala siyang nararamdaman sakit.
Mahirap man.
Ang sakit niya lang guys is yung minsan nag-E L B M lang siya, ganun.
Oo.
Pero sa yung mga sakit na talagang malubha tulad ng ibang matatanda diyan na may mga high blood, diabetic, siya guys is sa awa ng Diyos is wala talaga.
Oo. High blood.
So, <clears throat> ah, hindi siya kumakain ng karneng baboy, karneng manok, kahit itlog guys, ah, hindi siya kumakain nun.
Mm.
Talagang ang kinakain niya lang is isda, gulay. Depende po sa gulay kasi may gulay naman na uh, hindi natutunaw.
Oo. Ako isda ay kuan lang.
So pag halimbawa tulad ng malunggay, hindi siya agad-agad natutunaw. So sabaw lang yung sa kanya guys.
Oo.
Tapos sinabawan na isda, ganun lang.
Oo.
Opo.
Basta is oo.
Isda lang kinakain mo lola, no?
Isda lang ako.
Mm-mm. Talagang ano siya, uh, eighty-nine years old na po siya. So wala siyang nararamdaman, nakakalakad pa.
Oo.
Pumupunta sa simbahan, naglalakad lang yan. Ayan guys, so uh, ginagawa niya, minsan naglalaba, nilalabhan niya kumot niya. Uh, hinahayaan na lang po namin guys na gumalaw siya, basta kaya niya lang.
Ako.
Bi- uh, bilang exercise niya na lang yun sa kanyang katawan araw-araw.
Oo.
Ano nararamdaman mo la pag nakaka, ano ka, parehas ana o, pag nagdadamo ka, nag-e-exercise ka, malus, uh, parang lumalakas katawan mo.
Oo.
Pero pag lagi ka nakaupo,
Aba, Wala.
Parang pakiramdam mo nagkakasakit ka tuloy, no?
Sakit, wala, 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 parang wala akong malay kung magsige ako ng upo na upo.
Mm. Upo. Mm. Na nakakaano yung ano, parang pag pag nag eh, pag ganyan nagdadamo ka, gumagalaw yung mga ugat-ugat mo, 'di ba?
O gusto nga ako ito ba? Mm-mm.
Mm.
Pero kung nagaupo ka lang pirmi.
Mm. So guys, hanggang dito na lang. Ah, next time again. Minsan nakakalimutan niya na kami ng mga apo niya eh. Kung hindi namin ano, minsan yung boses na lang namin ang naano nakikilala niya.
Mm-mm.
So ayan guys, bye. Bye la.
Ha?
Sabihin mo bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.